What is up mga tol? Maligayang pagbabalik dito sa ating channel, KM Motovlog. Isang di mapakaling araw na naman to mga tol, dahil magpapalit tayo na malamang nabasa nyo naman na sa title tsaka sa thumbnail, no? Kaya tayo hindi mapakali kasi ilang araw akong, hindi naman siguro araw, no? Basta hindi ako pinapatulog nitong pyesa na to, no? Gustong gusto ko kasi talaga nung ganitong itsura na to sa motor ko. Tsaka gustong gusto ko yung tunog niya. Magpapalit tayo ng tambucho. Kaya tara, let's go!
Keep hustling.
Ang ipapalit nating tambucho mga tol ay yung MTRT Evo 2. Sobrang bihira ay nagtitinda na ito. Yung nakita pa natin na medyo malapit sa atin, eh walang stock ng elbow. Canister lang yung bibili natin ngayon. Pupunta tayo sa VMAX para magpagawa ng elbow nito, no? Ang pinakaunang plano ko talaga is ipare-fiber at saka ipare-elbow tong ating JVT na version 3. Yung fiber nito, lutong-luto na talaga yung fiber nitong teka, lutong-luto na talaga yung fiber nitong JVT version 3 natin dahil isang taon at mahigit na natin gamit to. Na pang araw-araw pa natin, na pang long ride pa natin, fiber niyan talagang choco fudge na, no? <laughs> Kaso, may lumabas sa news feed ko na napakaangas na pipe. Angas na angas ako sa itsura niya. Gandang ganda ako sa itsura niya. Tapos, may narinig pa ako, hindi nga lang sa NMAX, no? Sa click ko narinig. Ang ganda ng tunog niya, napa bassy siya, bassy. Uy! Timing, eroplano, baby. Isa kong gustong gawin, eh dahil hindi ko naman pakakawalan to, hindi ko ibebenta tong JVT version 3 na to. Gusto kong gawin is yung elbow natin, eh pwedeng pagpalit-palitin natin kung magagawa daw ng welder, no? Yun ang sabi sa akin sa chat. Gusto ko yung elbow, eh pwede kong kabitan ng MTRT na Evo 2. Tapos, pwede kong ikabit yung JVT version 3 ko. Sana magawa nila sa VMAX. Punta muna tayo Buendia dun sa may motor shop doon, Luriz Motor Shop, na nagke-carry ng MTRT parts. Kunin muna natin yung MTRT Evo 2 natin doon. Then after natin bilhin yung MTRT Evo 2 doon, papagawa tayo ng pipe sa VMAX. Yung pupuntahan nating shop eh dito lang sa Buendia. Ang bilis lang ng biyahe ko. Parang wala pang 30 minutes. Hindi, tsaka holiday nga pala ngayon. Kaya medyo kung makikita nyo, wala masyadong sasakyan. So dito sa shop na to, dito kasi nakita ano sila, nagbebenta talaga sila ng mga MTRT parts. Ito yata yan. Ay, ito na nga yan.
Okay, ito nga yun. MTRT, Luis Motorcycle Shop.
Ano po yun, boss?
Yung ako po yung nag-chat sa page ng ano, Evo 2.
Evo 2 stainless.
Opo. Yung canister lang.
Canister lang.
Ah, wala na po ba nung ano? Wala na ba elbow, no? Wala elbow, no?
Version 2.
Oo. Bus na. Hindi.
Ayun, ano yun?
Oh,
Clamp na lang at saka yan ang meron.
clamp na lang. Okay lang. Papagawa na lang po ako, no?
Ng elbow.
Oo. Ang maganda po sa V2 yung 28, no?
28 lang. Ano ba karga mo?
10. Ay, wala. Stock lang. CVT.
CVT.
Pero naka-remap na.
Ah, okay.
28. Nag-iisa na lang yan.
Yes, boss. Check mo na.
Ay. <laughs> Mukhang inaantay ako niyan, ah. <laughs> Uy.
Bracket kailangan niya.
Bracket pa. Uy. Ito yung inaasam-asam nating pipe mga tol. Ay. Ay, ganito na rin pala yung dulo niya. Nice, nice. Magka 7.6 po, no? Yo. Ito yung mga clamps. Okay, water transfer sticker. Ah, yung Mio pala, rekta elbow na. So, kompleto sila ng mga MTRT parts dito. Asia Disc, meron din. Oh, sa mga mahilig magkarga. May RCX Mini rin sila. Salamat dito sa Luis Motorcycle Shop. Pupunta naman tayo sa BMAX Racing. Aray ko. Ouch. Ah, tara, let's go. Saan pa nag-inquire? Ah, doon. Ah, tatanong ko lang din sana kasi naka JBT B3 ako ngayon. Yung elbow ba, pwede ko siyang gawing...
2 in 1.
Oo. Pwede yung...
I-check na lang ng welder sir.
Check na lang. Para pagka ano, papa-refiber ko na rin yung B3. Okay.
Ginagawa na yung motor natin. Ano magiging itsura niya? Oh, pogi. Dito na si Yolo Vlogs.
Hey.
Hey, Papa Refiber.
So, nandito tayo ngayon sa VMAX Orion dito sa Taytay. Plano ko, wala, susunod lang ako. Ayun, nadali na naman ni KM.
Ayun. Dali na sa
Nadali na naman tayo. Wala tayong papagawa pero meron na naman tayong pinagawa. At ano yun? <laughs> Pa-refiber tayo, guys.
Refiber. <laughs> Sa akin, ayun. Ayun. Kagabi pa yan.
Pwede ko
<laughs> Ito mga tol. Tsura nung naka-bracket na.
Pero ito, anong pipe na ito?
Sheesh! Kitang-kita niya, no? Diretso-diretso. Excited. <laughs>
So guys, pinapakabit na ni KM yung MTRT niya na. Ano tawag dito sa pipe mo?
Na. Evo 2, Evo 2.
Evo 2. So matagal na itong pinapangarap ni KM.
<laughs> Tangina, tagal.
Kagabi pa siya hindi makatulog.
Ilang gabi na?
Ngayon, nakabili niya siya. Explain ko lang sa inyo guys kung ano yung ginawa ni Kuya. Actually, in-explain din lang sa akin.
<laughs>
Kung nakikita niyo ito, in-adjust.
Oo.
Ito, binelding na to. So, ito na yung bracket niya. Yan na yung haba niya. Guys, kung nag-aalala kayo tatama to, hindi.
Hindi.
Kasi yung play nito is kasama ito, sabay ito.
Play. Yung play na to. Sabay. Sumasabay rin.
Hindi yan tumatalbog ng dalawa.
Yan.
So, kaya dito na kayo sa VMAX. VMAX number 1.
VMAX number 1.
<laughs>
Hey, pagka huhugutin ko, isa lang.
Isa lang naman yung dito. Parang papalit nyo yung isa, hugutin nyo lang dito. May spring dito sa
Dito yung spring.
yung may pencil pin.
Yung may pentel pen. Okay.
So guys, in case na gusto mo magpalit ng JB.
Kaya rin pala tinanong mo ako kanina kung may bang kung alin.
Kasi hindi pwedeng lagyan dito yung bag sensor kasi masikip na. Kailangan dito sa labas.
Okay. Oo. Ayan oh. May followers pa tayo dito. Eh.
Sir, anong name mo?
Junel po, Junel
Junel,
Junel.
Miranda.
ayan.
Ay, dito tayo. I guess na light. Baka may gusto kami shoutout.
Shoutout po sa ano, M-Bites na lang, mga tropa ko.
Yeah.
Saka kay KM Motovlog, Idol.
Shoutout po. Yon. Pogi ng NMAX na ito na yan, oh. Dilaw, oh.
Ito, idol, nagtanong ako sa'yo, umorder ako eh.
Ah, okay.
Yung sa comment, nag-comment ako.
Oo, kulay blue.
Oo.
Pogi kasi pag iba kulay eh.
Ito, ang ganda kasi ng ano eh.
Kesa pag itim lang eh, no? Common yung itim lang eh. Pogi, pogi.
Ito lang.
Iba rin yung dating ng dilaw eh, no?
Ha?
Lakas din ang dating ng dilaw eh.
Lakas na dating ng... Anong pagkadilaw to?
Spoon yellow.
Spoon sabi na eh.
Ah, yung ano?
Oo.
Natapos na yung ating MTRT na Evo 2. Pinamodify na natin ng bracket. Tapos yung ating VMAX na elbow. May bang sensor. Napakagaganda ng welds oh. Grabe oh. Tingnan mo, ito MTRT ito sa kanila oh. Ang linis din. Kanina pinaandar doon sa loob. Hindi ko na lang nakapag-video doon sa loob kasi may sounds doon. Sobrang bassy niya. Mas bassy siya compare sa ano eh, JVT version 3. Nga pala yung JVT version 3 natin, ito pinagawa natin dahil ito, pwede kong pagpalitin silang dalawa. Pwede kong ikabit to kapag gusto ko. Pwedeng kabit ko to pag gusto ko. Hindi ko i-let go yung JVT V3 ko kasi gustong gusto ko rin yan. And gustong gusto ko rin to. Paanda rin natin. Sana marinig nyo na maayos. Ayan o, bassy siya. Parang mas mahina pa nga siya compare sa JVT V3.
Ayun oh. Wait lang, may nakita ako. Wait lang. Bolt nung shock ko. Nakita ko kasi umusog. <laughs> So, pasok ko na lang ulit.
Na matanggal.
Oo nga eh. Buti nagbibideo ako sa labas. Ayaw umigpit. Hindi kaya may nahulog.
Tagusan pala to. Kailangan may nut dito kaso maiksi lang.
Maiksi lang. Ay oo.
No, maiksi.
Maiksi.
Di pwede lagyan ng nut eh. Dito lang.
Papaano ako na lang to. Pero hindi naman na agad-agad to ane.
Dalawa naman siya mo.
Oo. Hindi naman to agad-agad ano.
Walang nut pala.
Salamat, salamat. Mas bassy siya. Mas bassy siya. No? Kahit sa helmet ko pag naririnig ko, mas bassy siya eh. Ang sarap niya sa tenga. Lalo na pag naka-helmet. Ay nako. Oh, mas buo siya. Mas gusto ko yung ganito, mas bassy yung tunog.
So ayun mga tol, dahil maglo-long ride tayo at ayoko malaspag yung ating MTRT Evo 2, ikakabit muna natin pansamantala tong JBT version 3 natin. Pre, pwede ba ma-sound check yan? Teka, tapos yan. Ayan. Sige, sige. Yun. Okay, mamaya yung JBT naman. Yun. Ganun lang kabilis. Tapos wire lang yung ginamit.
Tapos.
Ang lupit. Basid yan.
Okay.
Okay, all good.
Okay.
Okay, sound check. Sound check na ito. Kung ano naging, kung ano na iba. May iba. Mukhang nakasara. Ay, di pala. <laughs>
Oo.
Goods.
Ang daling pagpalit yun, eh, no?
Ang dali lang, oo. Kaya ako pinagawa yun.
Ah, okay.
Kaya ako pinagawa.
Kasi ang hirap magtanggal-tanggal sa ilalim, baka masira pa eh.
Oo. Kasi ano, tsaka iniisip ko para ako na magpapalit.
Oo.
Oo.
Ito lang kailangan mo, sugurin mo na lang.
Tapos hugot yun. Tapos gasket maker na lang.
Oo,
Right. So, ayun na. Natapos na. <laughs> So, balik tayo dun sa original video.
Sarap ng tunog niya. So ngayon mga tol, kung na-enjoy nyo itong vlog na to, kagaya ng pag-i-enjoy ko, at kung bago lang kayo dito sa ating channel, wag na wag nyo kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe dito sa ating YouTube. Meron din tayong Facebook, at syempre meron din tayong TikTok. Alright!
Ride safe everyone and stay safe. Babush!